Maraming salamat. Tuguegarao. Tatay, hanap mo. Hanap mo ako ng pulis. <laughs> Ala, ganda mo siguro, no? Eh, pulis may hinahanap mo, no? Marami dito. <laughs> Ayan, mga pulis na ako. Kaya hanap po ako ng mga pulis. Hmm, six zero six siguro to ay. Ba't, uh, ba't ayaw mo sa akin? Pulis pa. <laughs>
Kailangan daw may video pa shoutout.
Ayan. Ayun, sige, ah, kay Walker Vlogger, ha. Oh, shout out kay, ah, shout out kay dyan kay Uy, no, namatay, namatay, namatay. Ito, Jael ng B F P N C R, isna, isnapi na nga ang ganda mo pa. Maraming salamat. Ulitin ko, shout out kay Jael ng B F P N C R, snapi na nga ang ganda mo pa. Mua, mua, stop, stop. <laughs>
Thank you, Tay.
Ingat po tayo, maraming salamat. Tay, tay, punta kayo dito para. Um, um, ingat po tayo, maraming salamat. Idol, nasaan ka po? Maraming salamat. Ingat po palagi, paglalakad, kuya. Uh, ingat po tayo, oh, maraming salamat. Friend, shout out. Good evening. Bukas na tayo, bukas na kayo. Pupunta dito, bukas na po. Bukas na po. Ah, naka, nakabase sa Gimo. Kay Lucano Vlog, shout out sa iyo. Oo. From Iswa, eh, Pasugin, Ilocos Sur. Maraming salamat. Hi, tayo, shout out from. Ay.
Pabili sa ano, si platoon leader namin. Hindi ako official namin.
Shout out sa platoon leader si
Police Lieutenant Charlie Cagayan.
Police Lieutenant Chapri Cagayan. Maraming po salamat. Ito po siya. <laughs> oh,
Laging may mga pulis, sundalo, mga nakaalalay sa kanya sa amin.
mm. Tay, saan ka na ngayon, Tay? Eh, nandito ako sa police station. Kasi hinuli na ako. <laughs> Kasi mabilis ko raw, mabilis raw akong maglakad. <laughs> Tinatalian ang paa ko sa pusas. <laughs> Eh, um, ingat katay. Shout out from Lanao del Norte. Shout out watching Duha, du, ano? Doha, Qatar. Nag-abroad sana ako sa Qatar dati, hindi mo marunong mag-English. Binalik ako doon sa Pilipinas. <laughs> Eh, si unahan pa, gusto ko mag-abroad doon sa Saudi Arabia. Eh, nung interview ako, eh, English pa rin, akala ko Tagalog. <laughs> Sabi sa akin nung naging nagkuhan sa akin, nag-interview, ah, bakit ay pag nandun ka sa abroad, eh, paano mo communication sa may-ari ng English yun? <laughs> Nasayang yung ten thousand ko.
Diyos ko, day. Ako talaga, ako grade one na talaga ako. Hirap mo pagbasa sa inyong mga <laughs> message eh. Mahirapan po paglalakbay. Maraming salamat. Mm, Cyril, Yahes, Korea. Ah, ano ba siya? Oh. Sagot ko na, puntahan kita dyan. Ano sagot ko mo, puntahan kita? Ano, text ka ba? <laughs> Agray ko, naunpong pa ko. <laughs> Oh. Ibalik talagang pastor, pa, ah, pastor, ay si Arco. Cagayan, ingat ka lagi. O sige, ingat ko lagi. Ay, bakit nag-alala ko sa akin, ang pangit-pangit yung mukha ko. Ha? Pwede ma. <laughs> Oh, hinanap mo yung mga exotic face. <laughs> Maraming salamat tayo, nasaan ka na ngayon? Secret. <laughs> Kasi may kasama akong babae. <laughs> Hindi ko